Ngayon magkakaroon ng labanan sa pagitan ng malaki, katamtaman, at maliit na pagkain. Naghihintay para sa iyo sa Rapapa. Manatili sa amin dahil may isang napaka-interesante at napakasayang naghihintay sa iyo. Alamin natin kung anong masarap na pagkain ang naghihintay para sa atin. Wow, ang laki ng masarap na sandwich at talaga namang napakalaki. Anong naghihintay para sa akin? Teka, ikaw ang lalaki. Ladies first. Naku, ang sandwich ko ay mas maliit kumpara sa nakuha ni Julia. Mukhang may hindi sinuwerte ngayon. Sana hindi ako mabigo sa sandwich ko. Wow! Ito mismo ang sandwich na pinapangarap ko. Hurra! Ngayon pwede nang kumain. Teka, unahin ang may pinakamaliit na pagkain. Sang-ayon ako, Nine, kahit na mukhang pinakamaliit ang sandwich ko sa unang tingin, talagang masarap pa rin ito, Amine. Wala akong duda tungkol doon. Mabuti na lang at may maliit akong tinidor at kutsilyo para sa ganitong kaliit na burger. Ama ako, ang laki ng sandwich ay hindi nakaapekto sa lasa kahit ano paman. Nakakabilib talaga. Ah! Kung tapos ka na sa lahat, mukhang pwede ko na rin kainin ang sandwich ko. May kutob akong magiging sobrang sarap nito.
Yum, yum, num, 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 num.
Oh, nakakadiri. Bakit mo kailangang isiksik ng ganyan? Mas masarap kasi at mas mabilis. Ew, kadiri. Oh, ang pangit tingnan. Pero masarap. Ngayon, ako naman. Titingnan natin kung ano ang lasa ng sobrang laking burger na ito.
Hoy! Ikaw.
Wow, sobrang laki. Hindi ko makain. Meron bang tinidor? Oh, may kutsilyo rin ako.
Hindi. Oh, sige.
Oo, sa tingin ko masyadong maliit ang mga ito. Para sa burger ko, kailangan ng mas malaki. Mas malaki talaga. Huwag mo kaming hawakan. Bakit kita hahawakan? Interesado lang ako sa burger ko. Kapag hiniwa ko ito, mas madali itong kainin. Ah, hingin mo sa akin na bon appetit. Mukhang mas malaki pa ang mga piraso na yan kaysa kay Julie mismo. Hindi ko tatanggihan na subukan ang burger niya. Pati ako.
Nom, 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 nom.
Baka mag-share siya sa atin kasi tayo ang best friends niya. Mag-share sa inyo? Sige nga, heto.
Pew.
Bakit hindi ka kumuha ng dahon ng litsugas? Oh, ang galante! At kakainin ko ang natitira para mas mabilis. Pipisilin ko ang sandwich ko. Wow!
Om, nom, nom.
Ngayon alam ko na kung paano pabilisin pa ang prosesong ito.
Woohoo! Bingo.
Nom, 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 nom.
Oo, Julia, ngayon parang isa kang malaking sandwich. Anong tiyan yan? Uy, mga kaibigan, huwag mag-away. Ah, ako muna magbubukas. Nako, sili. Hindi.
Oh, may paminta rin ako. Malaki at maanghang. Malaki? Hindi mo pa nakikita ang higante na nakuha ko? Wow. Pero huwag kang mag-alala, inireserba ko ang mga panyo para sa iyo. Sana makatulong ito.
Salamat.
Oo, hindi ko pa nakakagat ang sili pero mainit na ako. Ano? Oh!
Oy! Sige.
Matapang ako, kaya ako ang unang kakain ng sili na ito. Hindi! Tara na! Sana hindi ako sumabog dahil sa init. Aba, mas mainit pa ito kaysa sa inaakala ko. Ah? Ang maliit na sili na yon ay napakaanghang. Ano ang mangyayari sa atin? Kailangan nating iligtas si Vivian ngayon? Well, mas madali ba iyon para sa'yo? Oo, salamat. Pero ngayon, ikaw naman para sa sili, Peter. Ako naman, natatakot ako sa init. Huwag kang matakot, kainin mo na agad, tapos ayos na. Well, masarap. Mukhang magkakaroon ng apoy ngayon. Susunugin tayo ng apoy. Peter, huminto ka. Wala itong kinalaman sa akin. Nangyayari ito ng kusa. Oras na para tawagan ang mga bumbero. Oras na para sa pamatay apoy. Maraming salamat. Well, wala ng apoy pero ngayon natatakpan na ako ng lahat ng foam na ito. Oh, well, ngayon nasa foam ka na. Oh, Julie, oras na para subukan mo ang sili mo. Ang sili ko. Pero baka masunog ako. O baka hindi. O hindi, hindi ko kaya. Anong ibig mong sabihin hindi? Nagtiis ako ng sobra kaya kailangan nating lahat kainin ang sili. At muntik na rin akong masunog. Hindi, tama na. Tigil, please. Well, wala nang balikan ngayon. Magkakaibigan tayo, pero umalis na kami. Wow. Hindi ko akalain na makakatulong ang paminta para makapunta ka sa space. Hey, medyo cool dito. Paalam.
Oh, sige. Oh.
Nako, may broccoli ako.
Kahit na hindi ito nakakatawa, magkakaroon tayong lahat ng broccoli.
Nako, hindi iyon. Swerte mo. Tingnan mo ang higanting basura na nakuha ko.
Sabi nila ang broccoli ay malusog.
Hindi, hindi.
Kaya siguro kung kakainin mo ito, hindi ito masama.
Sige.
Ang pangit ng lasa. Sana pagkatapos nito ay magiging super healthy ako. Argh, ngayon ang buong mukha mo ay puno ng maliliit na piraso ng broccoli. Well, maganda talaga ito para sa balat ko.
Ayos.
Pero ang bantot? Kailangan ko silang alisin. Mukhang oras ko na para subukan ito.
Musin! Oo, ito'y nakakabahala. Kaya, Boo?
Ano?
Ang duwag talaga ni Peter.
Kahit sino ay pwedeng matakot sa'yo.
Tara na.
Amoy broccoli ka.
Kaya mabaho ka rin ngayon.
Sana hindi ito ganong masama.
Bueno, masarap ba? Gusto mo ba ang masustansyang pagkain, ha?
Hindi ito nakakatawa at alam mo, hindi talagang maganda ang tumawa sa mga kaibigan mo.
Sige, sige.
Nom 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 nom.
Bukod dito, kakailanganin mong gawin ang parehong bagay. Tapos na ako, Julia, ikaw na lang ang natitira.
Halika na, kaibigan. Simulan mo na. Aba, mukhang kailangan kong kumain. Pero ang pagkain ng broccoli ay nakakainip. Pwede mong gawing mas masaya ito.
Ha, ha, galing na circus na trick. Ngayon ang broccoli ay nakaipit sa bibig mo. Sige na, kailangan mong kainin yan. Kainin mo. Mag-enjoy sa pagkain mo.
Salamat! Hindi ko akalain na may magpapatikim sa akin ng broccoli.
Kada tingin ko kaya ko nang tapusin ang natitira mag-isa. Anong gulo? Kailangan kong alisin ang nakakadiring lasang ito sa bibig ko magpakailanman.
Tumigil!
Oh, saan nanggagaling ang nakakainis na amoy na yon? Nagutot si Julia.
Kahit papaano, iyon ay isang bagay na masaya. Mag-subscribe sa Rapapa para hindi mo ma-miss ang anumang karagdagang video. Magiging masaya ito.